Magana. Ah. Murag sin, murag sinsiyo. <laughs> Pinako. Tsaka ito yung sasabaw natin. Kinilaw na kunti, tapos sinabawan yung pinak. Ay day. Daghan, daghan lagi di kag isda oh. Hmm, dami isda may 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 oh. Ah, daghan di kag kuha mo eh. Daghan kayo siya kuha mga idol.
Papa, ang imuha.
Wa lagi.
Dito langgit ang kanang nga dagko pagpanaka na nato.
Hmm. Ay yaw. Ang daming huli mo may may idol oh.
Hubog ka. Pilaw ka.
Yan. Lutuan ni mga idol, puro dun ni balas machine gun.
Ah.
<laughs> Yung huli ko mga idol, puro sa ano ba, yung bala ng Armalite. M sixteen.
Katulong parit na sniper.
Sus.
<laughs>
Chabla yung goggles mga idol.
Katong antiparan. Katong gamit na antiparan.
Ag kaning pa, ag panel kani.
Ah.
Masudlag tubig oy. Buguya. Eh, ito mga idol ba yung ano niya? Papasukan ng tubig.
Di mo na na masudlan kay purit siguro ang ginawa na.
Oh. Imbis na ma ano ako, mal malunod, malumos pa ako niyan. Kaya ito ang, ang ganda ng porma.
Dako man si Dayan. Kato ditong small na
Kaso ito ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Yung dito niya ba? Yung lining sa gilid ito. Ito mga idol, oh. Ito ang lining sa gilid, yung masakit. Siguro tatanggalin ko to. Ewan ko lang, baka papasok na yung tubig. Try ko tanggalin mga idol. Kung
ni ganan di po nimo ispat ya.
uh, sula na na pati na huli ko mga idol eh. Magana. Ah. <laughs> Murag sin, murag sinsilyo. <laughs> Huli ko mga idol, parang ano, sinsilyo.
Eh, daghan.
Puro lagi ko lagi. Kato bang ingan ang klase shield ba? Ingan eh.
Daghan na bitaw nang gawas na nagkaon.
Ano mga idol oh. Ito yung ano ba? Ganito. Ewan ko lang, hindi ko alam kung anong pangalan nito mga idol.
Lamihan na tanan niya.
Pero parang ano naman siya.
Hindi makuha ni ni Philip ya.
Ay oo. Tsaka may takugan ako na nakuha. Ito ba?
Tagsa.
Ito yung takugan mga idol oh.
Tagsa ragdako ba no?
Hindi ko alam kung anong pangalan nitong shell na to mga idol.
Dira isa ya ni Philip. Mura man na siya kuan.
Okay, kahiyaw eh.
<laughs>
Ah, tara.
Grabing pilita.
Tsaka ano, ewan ko lang, parang talakitok pero maliliit.
Gahiyar na na.
Ayan, ito lang po lahat mga idol. Yung isda ko, ilang piraso lang talaga. Kasi ano tayo, tinat, kumbaga tinitimpla ko pa yung ano mga idol, tinitim. Oh.
<laughs> Grabe lamihan Dito na niya ugmay ah.
Tinitimpla ko pa yung gagos natin kung ano ba yung tamang ano talaga. Kasi hindi ko magits talaga yung gagos mga idol. Medyo hindi tayo ka-timing. Pero i-try ko na ano, pakuluan muna ng tubig init ba. Tapos pahira ng Colgate. Ito ba. Baka sakaling hindi na siya mag-blurred, no. Tapos gugupitin ko dito yung gilid mga idol. Kasi yung ano, wala namang ganyan mga idol, oh. Yan oh, yung ordinaryong goggles, wala namang ganyan. Meron siya pero hindi kagaya nito na ano, na masakit. Ewan ko lang kaya pag natanggal to, hindi kaya papasok yung tubig. Sakit kayo be? Ito ba? Di ba ginupitan mo na to kanina? Masakit pa rin siya. Okay, ito lang po lahat mga idol. Yan yung isda natin. Tapos itong mga shell, panigurado bukas to. Kasi gabi na ngayon. Hmm.
Wabing dakuha man imong gikuha na pud.
Hmm. Ito mga idol. Eh, lutuin natin to kinabukasan. Ito ba? Eksperimentuhan natin kung ano yung masarap na luto dito mga idol. Basta hindi ko alam kung anong pangalan nito mga idol. Ay, mat ilang beses na ako nakakita nito pero hindi talaga ako nangunguha kasi nga kadalasan ako nakikita ko dalawa. Dalawa, tatlo. Pero ngayon marami. Hindi, ano siya. Tapos masarap din yung laman, no? Parang bugkaliw ano. Try natin to bukas mga idol. Kung ano, maluto natin to. Ito, magsasabaw tayo be. Sabaw kami nito mga idol. Niluto na namin yung isda mga idol. Ah, ito na pa, luto na yung ano mga idol, alimasag. Pinakuluan ko lang yung ano, sineparate ko lang po mga idol, yung mga alimasag. Tapos yung ito ba? Di, yung tawag dito eh, yung nakalimutan ko. <laughs> Nasabi ko na kanina, nakalimutan ko. Basta, shell din yan mga idol, masarap yan mga idol. Tapos, binigyan ako ni Muy Muy ng dikya. Yan, nagpag na. Nasa nina ni May kami. Dikya mga idol, pinakuluan ko kasabay nun. Tapos, nagkilaw ako konti yung maliliit na isda ba. Tsaka ito yung sasabaw natin. Ito lang talaga yung uh, medyo madala mga idol. Tapos yung shell naman, bukas namin yan iluluto. Tsaka yung ano, mga bituka, yan. Walang tapon yan mga idol. Gagawin niya ang bagoong ni Maika. Ayan, ito lang po mga idol. Yung sasabaw namin.
Libot.
Linlagyan ko lang ng sibuyas dahon tapos ano, bombay. Yan lang po yung pangsabaw. Nag-blur na naman. <laughs> Punas na likod ulit. Oo, ayan mga idol. Oh. Sarap din po yung sabaw na yan mga idol. Asan yung asin mo be?
Ah, andyan.
Walang ano, walang kamyas, walang sapalok, wala lahat mga idol, mangga wala. Kaya ito na lang. Ayan, asin.
Eto, sawsaw lang namin to sa suka. Takugan. <laughs> Naalala ko na mga idol. Takugan pala tawag <laughs> pangalan nito, no? Ito yung hindi ko alam talaga. Yan, comment po kayo mga idol kung ano bang tawag sa shell na to sa inyo mga idol. Kung meron mas sa inyo. Kasi ilang beses ko na to nakikita, hindi ko talaga alam. Si Papa, yung may alam mga idol kung anong tawag nito. Yan yung laman niya, yan o. Kulay ano, parang kulay brown din kagaya ng balat niya. May, ano, yung pintik-pintik din ba. Basta masarap siya. Yung lasa niya mga idol, parang bungkawil. Kaya nanguha ko. Tapos timing na rin madami. Naglabasan sila. Ay, goods na goods mga idol. Bukas to. Sentensyahan natin bukas. Ito yung ulam namin ngayon, yung pinakuluang alimasag. Kaunting kinilaw, tapos yung kaunting sinabaw. Yan mga idol. Ito na po mga idol. Kain po tayo. Kinilaw na kunti, tapos sinabawan yung pinakuluan mga idol. Kain po tayo mga idol.
Amen.
Amen. Amen.
Ito Tagalog ko.
Amen dayon.
Kain po.
Apay!
Kain tayo mga idol.
Apay! Apay!
Oo, ito ba?
Apay!
Lagi.
Um,
Kain tayo mga idol.
Tuwa juga mga idol.
at, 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 at.
Kasuan ng kunti. Sarap ang inyong ano, sabaw.
Masubel.
Hindi anong tubig yun.
Ito, parang ano siya, talakitok ba?
Kailangan ko.
Ako.
Kailangan ko.
Nam, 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 nam.
Buka.
Ito mga idol. Ito ba, masarap to. Matigas nga lang mga idol.
Ebit.
Hmm?
Ebit.
Takugan. Ito yung kinuha natin doon sa ano,
Ebit.
Ima sa kuya.
Danahon mga idol.
Kahit ang tubig ka. Kahit yung tubig.
Dumidikit siya sa ano, bato.
Kaya gahi. Gahi yun. <laughs>
Ah. Ay ay.
Diyan lang na. Pagkuha ng tubig.
Tigas mga idol.
Tayo mga idol.
Guy.
Ito naman intriol.
Oh. Oh.
Kain po sa inyo dyan lahat, lahat mga idol.
Die.
Hindi. La, la, la. Ah. Adil. Gahi na kuya.
Gahit na kuya.
Gahi na.
Hindi may ko doot.
Gahi. Gahi, gahi. Di ka kaduta na gahi.
Nam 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 nam. Ang kaya pa.
Takugan.
Hmm?
Takugan. Dara. Hmm. Muna natin na eh.
Butan dito, butan dito.
Yung iba niyan mga idol, pagkain nila, minamartilyo muna.
Hi.
Tapos saka ano, saka nginunguya kasi
Hmm, fish. Gahi mga idol.
sobrang tigas.
Um.
Kahit pakuluan mga idol, di yan lalambot.
Hmm. Rice food, rice.
I
Hmm. Ang rice food, oh. Kita mga idol, eat rice. Very good, day, day.
Um.
Hmm, idol. Eat day, day rice mga idol. Gahi gani.
Die. Die. Kaduot ko.
Hmm.
Kaduot ko.
Gahit na kuya. Kain na.
Wa. Wa.
Hmm, kuunod kay pinggir.
Hmm. Ano ka mga natin?
Wa.
Kudara. Ang kanera kuya. Ayaw na, gahi na. Ay, hana kayo nung ka. Hmm. Gahi lagi na, gahi.
Ba.
Sakit yung tiyan ano.
Wala. Tomorrow na ka na.
Hmm? Sakit yung tiyan ano.
Tomorrow na ka na kay gahi.
Hmm?
Gumok na yung ugma.
Mm.
Ano mga idol, ang payat ng mga alimasag. Mga pieces.
Food, food, food. Mm.
Ang sarap sana itong takugan mga idol, grabe. Ang tigas.
Saya.
Mm. Ah. Hmm?
Ngayon na siya.
Mm.
Ayos ka?
Hmm.
Kahit sibuyas lang at saka ano ba, bombay kuti mga idol yung sabaw. Yung sinangkap sa sabaw, wala. Napakasarap pa rin. Basta presko talaga na isda ba?
Hmm. Hindi, ay na, pagkala na de. Ah, sabi na.
Ngapa ngapa? Eh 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 eh.
Oh, ito mga isda ko na nausap. <laughs>
Eh, lagi pugsan, sakit ng tiyan.
Mama. Oh, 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 oh. Mm, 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 mm. Mama. Hada.
Oh, wow, wow lagi na no.
Basta yung ano mga idol, isa.
Hada.
Siguro ano ang luto na itong luto, anong luto gagawin natin bukas na be?
Ha? Gataan natin na.
Ginataan, ginataan daw mga idol bukas. Yung ano ba? Ewan ko lang. Basta bala, parang bala ng ano, M sixteen. Hindi ko talaga alam kung anong tawag dyan, no. Baka alam nyo mga idol kung anong tawag dun sa shell na yun.
Nam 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 nam.
Hmm?
Taga-dagat ako pero yun lang talaga yung shell na hindi ko alam kung anong pangalan. Yung iba na alam ko yung ano.
Mudag ko pa man ah.
Yun eh.
Ito sa loud. Di na? Ah. Ay, nagko, ay, nagko. No, isda mama dagko.
Hmm.
Kanan eh, palaman ra ko ng kaon.
Ah, solve na kayo mga idol. Solve na solve na yung ano para sa hapunan.
Kanay rice?
Meron ba?
Lami man ang kuan kanang bikya.
Hmm. Rice pa daw si Mega.
Rice pa ako mga idol kasi diet ako. <laughs> Diet ako mga idol. Sakto na to kakainin ko, dididiin na ni Inday ba?
Bish.
Hmm, bish. Biscuit.
Nam Day, day.
Isda kuya. Fish. Kuya, fish man eh. Di na ka?
Solve na po ako mga idol. Yung ka na bahala dyan mga idol.
Fish eh.
Kasi ano yan.
Bigmo. Fish lagi na.
At saka may ano pa. Ano, dalawang pirasong isda sakto sa kanya. Eto, pwede siya nito. Painumin lang si Inday ng ano, honey. Yung binanatan ko, ito. <laughs> Tapos gapon.
Hmm. Sige, eh.
Gawin siya kuan. Kunti-kuntiin ba?
Pa!
Hmm.
Ah, mamilit ba ka mga imurog ng anak ko ba? Makaom din ano.
Kuya.
Kailangan mo ba?
Hmm, kuya.
Ay, kuya, dara.
Hmm. Likod mga idol, parang armored. Parang bato.
Mm. Yummy. Yummy.
Uh.
Fish, fish. Um. Um. Um.
Yan. Bali, kita-kits lang po tayo bukas mga idol sa pagluluto natin dun sa ano ba? Sa shell na yan mga idol.
Napa na to panakot mga idol.
<laughs> Ginataan yung ito gagawin namin bukas.